Magandang umaga sa ating mga kamoks. Happy Saturday sa ating lahat dyan. I hope nga nasa mabuting kalagayan ngayon, kayo ngayon. So by the way, sa araw na ito mga kamoks, wala, wala, wala muna tayong bird hunting. So ang gagawin natin mga kamoks, ligo time sa mga alaga. Unahin natin liguin si Kuli mga kamoks. Oh. <laughs> Maldita ito mga kamoks, maldita. <laughs> Yan. Ito si Kuli mga kamoks.
Hindi ko kita ba?
Ito, ligo ito. Mi.
Kita ko nga. Uli ha? Dili ko uli.
Yan na, malapit ka na matapos. Yan mga kamoks. Tawa mo kabi. Mas pasiti.
Iya ano ba? Iya tiin. Ay, iya ano ba?
Ulo. Sigurado siya na. Okay, hapit na. Nag-iisang pusa lang namin dito mga kamoks. Ito si Coli. Babae ito mga kamoks. Mm. Mm. Ikaw ni Steve, ako. Ikaw. Ikaw ba kapugong? Ang ikog ting ikog ikog. Ay dili ako lang. Kay di ka kapugong basta mo kuha. Oo, wait lang, wait lang. Wait na.
Kita kuli ha?
Da, da likod. Butay shampoo likod. Di.
Meow.
Mas pa si katag ba?
Gugu gaga, gugu gaga.
Hmm. Ito basta ah. Ang ulo, ulo. Di. Basta ulo, basta ulo. Hmm, hapit na. Hmm. Ligo tayo, ligo. Ito ligo, ligo. Ligo, just yan. Just, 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 just. Oo. Oo, ay si mama. <laughs> Hmm. Hmm. Isa, isa, banda isa. Isa ulo. Hmm. Yan, hapit na. Hindi ko eh.
Lubot, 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 lubot ba kita na lubot.
Hmm. Okay.
Tawa ko, tawa.
Pira, pira sa pira, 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 basta. Pira yung ligo. August. Ano ba na ah? Sa likod. Sa likod. Pwede tawil. Uy, may tawil pa. Mga kamoks, natapos na siya ng ligo. Hmm. Ulo. Ulo, ulo. So, ayan mga kamoks. Next naman natin paliguan natin mga alagang kulasisi.
Phone, phone, phone.
Oh, wait lang ha.
Asang phone ko, asang phone.
Maligo na ba? Sising na pod? Sising na
So, ito mga kamoks, ito palang alaga ko mga pulasisi. Ligo tayo muna. Kayo ha. Ito pala si ano, si yung sa baba mo si pangalan niyan si Ikay. At ito sa baba, yan si Sising. Lalaki yan. Ito bigay bigay rin sa akin ng kaibigan ko. Mga ka-hunters din, alimokon lovers. Let's ligo time!
Masama kayo! Saba! Saba kayo po! Saba kayo! Saba!
Ito may saba niya.
Saba kayo! Di ko kudungog! Di ko kudungog!
Ginaligo ko din na sila ya. Sabunan, sabunan ko na sila ya.
Ay, hindi tama ako.
Sa akin sa itong paligo pa?
Hmm?
Sa akin paligo? Sa akin sa itong paligo?
Ha?
Sa akin paligo si ama?
Yan, tapos na si Sising.
Telepon?
Ito naman si Ikay. Ikay.
Ano ba?
Si Ikay.
Laki! Asa man sa laki? Sa laki.
Hmm?
Sa laki.
Lucky?
Oh.
Kai! Kai! Ito sa hand spray te. Hand spray sa lamisa.
Tabuno na pa? Tabuno na?
Hmm?
Tabuno na pa?
Hand spray sa lamisa ulit.
Pa tabuno na pa? Tabuno?
Naman to dito sa kasi baba sa.
Pa, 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 tabuno na pa?
Oh, butang ka. Yung kanin ng daw sa kanti, sudah na. Ayo kanang sabay talaga sa na di maiyabong daw niya.
Daw na. Asa ganun pa?
Ano ka sa na makasakit. Kasi ko ba? Yung mga kamoks, tapos na silang maligo. Ayan. Lagyan natin yung konting <laughs> head and shoulder mga kamoks para mas maganda ilang ano, maganda ang ilang sa tawag na yun, balahibo. Balahibo. <laughs> Tama, balahibo.
Ito pala si ito pala si July mga kamoks.
Bakit pa? Bakit sa pa na maligo pa?
Ha?
Saan pa na maligo?
Si July.
Right?
Ah.
Para sa ano pa?
Ilap siya mga kamoks.
Para sa ano samad?
Hmm?
Samad.
Hmm? Ligo time. Ito pala si July mga kamoks, ano? Umuhuni na ito kaya wala pa na pa. Hindi ko pa siya na-train sa gubat. Yan. Paliguan muna natin siya.
Ma, sa dato ko sa ano?
Ang
Kani oh, makaadto ko ka ano.
ano bantay? Wala ko sila sila. Ligo muna time. Yan. Okay, bantay. Okay.
Ay, basa ko pa ba?
Ha?
Nabasa ko. Ba, nabasa na ko ba? Nabasa na ko.
Mm, yan. Tapos na si July mga kamoks.
Kinsa na po't maligo?
Si
Se. Kinsa? Ba? Pag kinsa pa maligo? Kinsa maligo ba?
si ano?
Ha?
Si Jubil.
Sige. Kinsa, susoy.
<laughs> Tik lang. Ito pala si Jubil mga kamoks. Ah, inakay pa ito nahuli. Mailap pa mo, mailap mga kamoks. Sige. Eh, ah, hindi pa ito muna mga kamoks, ano? Ititrain muna muna ito sa gubat para masanay. Yan siya, kamoks.
Banana siya. Banana siya.
Ligo time, ligo.
Amber ba? Grung, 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 grung. Grung, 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 grung,
Yan, tapos na si Jubil mga kamoks.
Next. Next na. Next. Next na. Kung ko ano ay? Ano? Red. Kung ko ano ay?
Hmm.
Saging. Oh! Ah!
Ito mga kamoks, inakay rin ito ng huli. Binig, eh, ibinigay ito sa akin ni ano, ni Paring Junings, yung yung nag-hunt kami. Yan. Inakay, inakay pa ito mga kamoks, kaya mailap pa oh. Pre, ito na yung binigay mong inakay pre. Sasabak na ito sa train eh. Ligo muna tayo, ligo tayo.
Ito yung mama? Oh, ito yung... Ito muna ako, right? Ako yung friends na puli, puli.
Bubusan tayo ng motor mga kamoks.
Ah, basa na ko ba? Basa na ko.
So, try ko lang bukas mga kamoks kung may bakante akong time. Releasing time to bukas. Yung huli ni Kokok at saka yung Kang Loimi.
Saging. Koko. No, me.
Wala, wala akong nakitang potential para gawin pangati yung nahuli nila kamoks.
No.
Kaya pakawalan ko sila.
Anak. Agay, nabasa na bud ko ba?
Try lang bukas. Try ko lang bukas kamoks.
Nabasa na bud ko ba? Basa-basa ko.
Sorry, good be.
Ma.
So, na yan mga kamoks. Tapos na si Junjun. Junjun ang pinangalan ko sa kanya kasi pang galing ito kay paring Junings.
Saging.
Whew. Ito pala si Louie mga kamoks. Grabe ang ilap. Yung nakahuli ng tatlo. Tatlo, sa, naalala nyo ba yung nilagay ko sa, sa cage trap? Yung yung training niya sa ano, cage trap. Yan si Louie. Eh, ano, sinasanay ko na itong i-training sa gubat mga kamoks. Grabe ang ilap. Ilagay ko na sa kulungan mga kamoks kasi ano na, try ko siyang pulutan gamitin. Hunt.
Pangkanto mo muna pa.
Si Louie.
Hindi, nabasa ko. Ang bird pa, nabasa ko sa bird.
Hmm?
Nabasa ko sa bird.
Oh, sorry.
Nag-iat naman ka po. Oy, iat naman ka.
Ako?
Hmm.
Ano man?
Sige, kiat, kiat. Nabasa ko.
Ano ang tiyan mo? Yan. Tapos na, naligo si Louie mga kamoks. Fresh na fresh na kanyang kilay. Problema lang ito sa kanya kamoks, ang ilap. Masyadong ilap. Tinry ko itong ipa, ipadapo mga kamoks. Kaso hindi marunong. Muntikan lang napilay ang kanyang paa. Kaya binalik ko siya sa kulungan. Yan.
Uy! Dili ko ganahan anak. Tai. Iyak! Unsa na pud na pa?
Si Dakmat.
Dapat. Sige ka dapat dapat ko.
Ito pala si Dakmat mga kamoks. Yan. Maamo ito mga kamoks. Hindi masyado. Yan si Dakmat mga kamoks.
Grabe.
Hindi pa ito humuhuli.
Batman, Batman, I'm Batman.
Pero sa tingin ko mukhang malapit na ito.
Batman.
Hindi na masyadong mailap na.
As ang
Huli pala ito ni Coco mga kamoks, si Dakmat. Tapos may kasama ito siyang ano, chicks niya. Si siya lang ang humapo. <clears throat> Yan.
Itawag ko ito sa Dakmat mga kamoks kasi yung isang mata niya maliit, yung isa malaki. Okay.
Yeah, low battery. Low battery.
Oh, na-record pa.
Hmm.
Yan si Dakmat mga kamoks. Ayan, tapos na siya. Fresh na fresh na siya kamoks. Ito si ito pala si Kukok mga kamoks. Yung palagi kong ginagamit sa hunt. So hindi ko muna siya ligu, liguan mga kamoks kasi maawa ako sa kanya kasi matakutin sa ano, hand spray. Yung pag nila, pag nisprayhan ko siya, laging kumakalampag at saka mag, magdurugo yung pakpak niya. So si Kukok pala mga kamoks, i-try ko siyang i-breed. I-try ko siyang i-breed mga kamoks. Kasi may breeding ako dyan. Pakita ko sa inyo ngayon. May breeding ako dyan. Almost one month, almost one month na. Wala, wala pang epekto. Parang walang nangyari sila sa kanya. Yan sa loob. So i-try ko itong si Kukok mga kamoks. Ilagay ko siya ngayon. Yan si Kukok. Hindi ko muna siya pinaliguan lang ko lang pinig, ah, pinaliguan ko lang si Kukok mga kamoks kapag umuulan. Yan. Ayan na pala sila mga kamoks. Tapos na silang ano, ligo. Yan si July. Ito si Dakmat. Yan si yan si ano yan si Luimi. Yan si ano, si Junjun. Junjun yan, yung binigay ni paring Junings. Shout out pala sa iyo pre. Yan si Jubel Kanoy. Binigay rin sa akin ng kaibigan. Mga itong dalawa mga kamoks, mga inakay yan. Inakay. Ito pala ang breeding ko itong mga kamoks. Yung lalaki, si kang ano, galing yan kang paring Junings. Ayan. Ayan lang mga kamoks. Yun yung pugad ng mga kamoks. Takot sila sa kamera. Yan. Mga kamoks. Yan mga kamoks, yan ang binigay ni paring Junings, yung may tali sa nga itim sa paa. Yan.
So update ko lang kayo mga kamoks kapag malagay ko na si Kukok dyan. Kunin ko muna yung lalaki, yung galing kay paring Junings. Yan. Yan mga kamoks. Hmm. Hindi naman, hindi naman sila masyadong madisturbo dito mga kamoks kasi tinakpan ko ng silupin na itim. Yan. <clears throat> Yan mga kamoks. So hanggang dito lang muna mga kamoks. Update ko lang kayo baka bukas malagay ko yung kukok dyan. Oh, try ko ngayon. Happy Saturday sa ating lahat dyan. At ingat-ingat. God bless. Bye-bye.